partner <laughs> na you, Mayway! So, sa, sa mga special sa love team na to, Revol! Revol! sila palang lang yung nakagawa ng Ako? kanta na nasa na love sila. Oo, yeah! oh, nakagawa ng sarili. Tanungin natin si Maymay, sino ang inspirasyon mo sa paggawa ng kanta niya? Ah, uh, kung sino po yung kamukha niya. Kung sino ang kamukha? Ang oh. tatay ko. <laughs> tatay sa totoong buhay ba, mag-best friend talaga kayo? Pinatago ni Maymay yung kilip. ka? Hindi kaya po Magaling magtago ang... Oo, si Maymay, may, may pagkakataon na ba na kinilig ka kay Edward? pag ano pa? pag... lang, di pa ako tapos. Nasaan niya ako. Ano, Best example, hindi, example, magkanta kayo. O magkanta kayo, siyempre, ipil mo, nakikiligin ka. Kaya, yun, parang, parang, pinipil ko na siya yung boyfriend ko, gano'n. Oh, <laughs> yeah. Okay, <laughs> <yeah. laughs> <Yeah, laughs> <yeah. laughs> oh. Pero pag pinipil ba, pwede bang umusad pa yan? Pag pinipil mo. Uh, Naku, no, <laughs> hindi <ko> niya <yung laughs> masagot, ha? Hindi eh. ko po alam. Ito naman si Edward. Edward naman. Ah. How does it feel like working with my mind? Emotionally, it's always very happy. Temporary, always laughing. But you ask me, how does it feel? My mind always hits me, so it feels wonderful. At madalas daw sila mag sa isa't isa, no? Oo, oh, si ng mga prank. Oh. Yun yung lambingan nyo? Ako? Only me? Yun yung, oh, lambingan yung mga prank? Parang, parang, parang chay-chay ba? Kaibigan. for the acting we can put a hug in the acting too mm. you know that you know mm. that's a hug mm. that's a hug mm. that's a hug 30 seconds huh yeah <laughs> so I can Again. see you even better. What's up? At tingin ako sa'yo. <laughs> sa Jericho! <Yeah. laughs> ano? Nag-amin na siya sa akin. Sabi niya, can you be my girlfriend na daw? Ang saya Tinan mo may mga flower pa. Dino, Congratulations. Pagkatapos <laughs> pag yun. Di ba nakita? Ano yung nari sa'yo? Nothing, nothing. Just something. something. Something at home. Something at home. Nanay na. Hindi, kilala kita. I know you. Hindi ka ganyan. E. Wala, promise Ano ba, Edward? Hindi ka naman ganyan, ba diba? That is the problem Hindi pa ba bait na siya, ba diba? Sinabi ko sa'yo Alam kong chick boy siya, my, pero my, It's not that Hindi Serioso It's siya not sa... him Serioso That nga should siya. be me Ay, ang ganda sa miss